Once again, nandito naman si Brother Dondi. Pakilala lang ako. Sa Viral O F W. Tayo ang bida, mga O F W. Hmm. Eh, medyo ano tayo ngayon mga kaberks. Medyo day off, kaya tayo ay medyo relax-relax muna. Saturday kasi ngayon. Oh, ito nga pala yung bago kong download, yung Chess Titan. Oh. Walang rendo, walang ando yan mga kaberks. Ah, nasa difficult level yan mga kaberks, pero gusto ko lang ibahagi sa inyo ito, eh, ano eh, medyo lamang tayo sa posisyon. Nagoyo natin yung en-, wala ta-, walang engine to, walang rendo, walang ando, pero nadedo natin siya, oh. Hmm. One piece na siya mga kaberks. Ibig sabihin medyo lamang tayo rito. Natuhog ko, napork ko yung ano niya, yung kanyang rook dito sa may bandang dulo. Bagong download ko lang to sa Microsoft pala, Microsoft seven. Meron pala siyang talagang mga laro mga kaberks. Isa na ang Chess Titan dyan. Ngayon, isipin muna natin kung paano natin mamatihin tong king niya na nasa gitna na. Mabubulabog na to mga kaberks. Sigurado ko. Mabubulabog na siya in the house. Mm. Up. Tignan muna natin. Mag-isip muna tayo. Isip-isip. O, check natin mga kaberks. O, na-check siya. Op. Ayun na. Magsisimula na. Chine-check ko na siya mga kaberks. Op, check tayo ulit. Hmm. Mukhang hindi natin siya madodouble ah. Hanap natin ng paraan to paano madouble siya. Paano kaya natin i-double tong mokong na to? Ay nako, mukhang papahirapan tayo mga kaberks. Pag mas natin mabuti tong position na to. Mm-hmm. Paano kaya natin didikdikin to? Hindi siya basta-basta kasi. Opya. Ibabahagi ko lang sa inyo. Yung, yung Chess Titan pala isa sa mga ano feature ng Microsoft ano to, ng Windows seven. Na ano ko siya, na install ko siya. Kasi nawala dati yung ano ko, yung Chess Titan dito. Ayan. Eh, kakakalikot ko dun sa laptop nung nakita ko na naman siya. Hmm, hanapin na natin yung ano niya, solution nito mga kaberks. Double attack na natin to. Mukhang inaargabyado tayo nito. Oh, alam niya oh. Ngayon, panahon na to mga kaberks. Panahon na tong rook na to. Ay, lapangin na natin tong isang pawn niya. Harvestin na natin itong nasa queen side mga kaberks. Ay nako, mukhang papahirap pa Brother Dondi. Mm, mm, mm. Ayan. Kanain na natin to isa pa. Ubusin na natin itong mga pawn niya. Ay nako mga kaberks, bakit ganito ang buhay?
Mukhang gusto pa akong padamahin ito ah. Ay nako mga kaberks. Hindi easy level yan mga kaberks. Ano yan? Yan yung difficult level ng ano, Chess Titan. Ngayon, i-ano na natin. Biglain na natin to. Suportahan na natin. Ako'y gusto ko na siyang matihin talaga. Ako'y gusto ko na talaga matihin to mga kaberks. Mukhang papapapa akong na ano na to. Mukhang papapa pa siya. Mag-win tayo. Pag ito na kumain, mati siya. Ah, hindi pa mamamati to. Hmm. Loko ka ah. Mhm. Sige na nga, padamahin na natin to isa pa. Tayo ginugoyo ng ano. Ginugoyo tayo ng engine mga kaberks. Ginugoyo tayo ng engine eh. Dama na nga natin to. Para happy. Pag ganito mga kaberks eh, mahirap idama. Ay nako mga kaberks, ganito ang buhay ng isang O F W. Pagka ikaw ay medyo boring boring in the house. Oh, kamikaze na siya oh. Pinapaan niya na. Ano ba yan? Pumapaan na. Kamikaze naman na tong engine natin eh. Ano na to? Queen na. Rook na lang. Naawa ako sa'yo eh. Hmm. Paalamus. Yehey! Panalo kami! Panalo si Brother Donnie. Oh. I'm one ah. I'm one. Ayan, percentage one. Percentage. Oh, level eight. Level eight yan mga kaberks. Hindi basta-basta yan. Mm. Online games ba yan? Oh, by the way, hanggang dito lang muna ating mumunting vlog. Pero tignan muna natin yung mga iba pang games pala dito. Pag kayo ay magda-download sa Microsoft, ano, i-open nyo lang yung ano, gusto nyo i-open sa Microsoft sa, sa ano sa Windows seven yung mga games, pupunta ka lang dito mga ka-Berks. Oh. Ayan. Yung all programs na yan, di ba? Minsan wala nyo, hindi nyo makikita yan yung all, sa all programs, hindi nyo makikita yung mga games na yan. Ah, ang gagawin nyo, pupunta kayo dito. I-on nyo lang sa control panel mga ka-Berks. Diyan sa control panel lang, titignan nyo lang dyan. Yan, sa user. Basta makikita nyo yan mga ka-Berks dyan.
Hanapin mo lang dyan. Dyan sa Windows. Mm. Tapos i-open mo lang siya mga ka-Berks. Ito mga programs. Programs ba yan? Ay nako mga ka-Berks. Pag na-open mo na siya, i-on mo lang yan. I-on mo lang dito sa... Dahil lang mga ka-Berks. Papakita ko sa inyo. Sandali.